Good evening mga kaprobinsyana. Ayan, may isda po tayong SeaBream. Yan ang ating paboritong isda, SeaBream. Ang gagawin nating luto dyan ay sigang. So, ayan po yung ating pangsigang. Yan. Ang ating uh, kamatis. May sibuyas tayo, konting sibuyas. May luya, pantanggal ng lansa. At ang ating bawang. Yan, magigisa natin ang ating sigang ngayon. At yung ating pangkik sili. Yan, mga kaprobinsyana. At nakikita nyo po dyan na may laso na. Yan po yung pang-ibabaw ko. Kasi konti lang po yung ilalagay nating sibuyas. At ang ating gulay ay, ayan, ang ating pechay. At lalagyan ko siya ng, yan, okra. So, yan lang po ang ating magiging gulay. At dahil may uh, pangsigang po tayo, dahil sinigang po ang ating lulutuin. So, ayan po. Yan ang aking pang-asim. Natural na sampalok. So, ilalaga ko yung ano, sampalok habang tayo nag-iisa ng ating SeaBream. So, let's go mga probinsyana. Magluto na tayo. Samahan niyo ako. Yan ang ating iluluto ngayon. Sigang na SeaBream. Ayan mga probinsyana, pinapakulo na natin ang ating sampalok. Yan, hayaan natin lumambot para makuha natin yung katas. Yan po yung ating pang asim dito sa ating sinigang na. Hintayin lang natin lumambot yung ating sampalok. At sa kabilang side naman ay, yan, ginigisa na natin ang ating bawang sibuyas, luya, at isunod na natin ang ating kamatis. So, wait lang po mga kaprobinsyana. Lutuin natin, igisa natin ang ating isdang SeaBream. So, ayan po mga kaprobinsyana, okay na yung ating ginisang sangkap. Ilagay na natin yung ating isda. Ayan. Para mas <coughs> para para masangkot siya siya. Ayan. Halo-halo na natin ng konti. Ayan. <coughs> And then, lalagyan na natin ng sabaw. So, ayan po, pinakuluan ko na po yung tubig. Madali na lang po maluto. Yan, kulo lang konti. Pipagyan natin yung ano, yung ating sampalok. Then, ilagay na natin pang-asim, timpla na natin. At ilagay na rin ang ating gulay. So, ayan po mga kaprobinsyana, saglit lang maluto yan.
Ayan na po bali mga kaprobinsyana yung ating pang-asim. Ito na po yung nakuha kong katas ng sampalok. At ito po yung kanyang laman. So, ang gagawin natin ngayon ay, yan, ilalagay na natin ang ating katas ng sampalok dito sa ating, yan, sa ating sigang na SeaBream. Yan. Huwag na natin ilagay lahat. Lasahan muna natin. Baka naman masyadong maasim na. There. Okay na po yung timpla niyan. So, ilalagay na lang natin yung ating mga gulay. Madali na lang lutuin yun. So, tikman natin. Taste test. Yan, okay na mga kaprobinsyana. Ilagay na natin ang ating mga gulay. Luto na ang ating sigang na SeaBream, mga kaprobinsyana. Ayan po, at ang sarap. Ang asim. <laughs> Yan. Yan, okay na. I-off na natin ang ating gas. Yan. And, kakain na tayo. Let's eat, mga kaprobinsyana.